So, ayun guys, uh, nandito na naman tayo sa ano, nandito na naman tayo sa project na ginagawa namin dito sa may uh, Caloocan. Ayan. Uh, to this uh, video mga kapusang gala, uh, mag ano tayo, mag-vlog tayo. Gagawa tayo ng ano, gagawin natin tong uh, third floor, yung abang ng third floor. Kakatapos lang namin yan nung uh, yung second floor last two weeks. Grabe, napakabilis nung ano, napakabilis nung uh, gawa dito nila engineer sa project na to. Ang bilis ng kanilang uh, uh, ang bilis ng kanilang trabaho. So ngayon, kailangan masundan natin agad. So two weeks lang, no? Two weeks lang yung uh, tinagal nung kanilang uh, slab sa second floor. Ayan, after two weeks, may third floor na. Kaya andito tayo ulit, mag-aabang ulit tayo ng ano, ng uh, mga pipe sleeve dito sa dalawang C R, tapos may mga storm drain at saka yung sa water line. So ayun, pasok muna tayo dun sa loob. Uh, kakatapos lang nila kumain. Uh, mang ano muna na, titi. Manggugulo muna tayo sa kanila doon. So ayan, ayan, pakita ko muna sa inyo yung ano, yung site na ginagawa namin. Ayun, si Clicky. Ayan, pasok tayo dun sa loob. Tignan natin yung ano. Ah, manggugulo muna tayo dun sa mga kakatapos lang kumain. Ayan. Diyan dito. Ano pangalan mo, kuya?
Ha?
Ano pangalan mo?
Anito?
Juanito. Ayan, isa yan si kuya dito sa ano, manggagawa sa loob. Yeah. Ayan. Akyat tayo. Katapos lang kumain ito mga to. Hi, sir. <laughs> Ayan. Tignan natin dun sa ano, sa taas. Akyat tayo. Eh, mga natutulog pa to mga to. Katapos lang kumain. So, ayan, akyat tayo sa taas. So, ayan, ito yung uh, second floor na ginawa natin ng ano, ng uh, vlog last time. Uh, ito na yung ano, ito yung second floor. So, tapos na sila dito nag ano, nagbuhos. So, ito na yung ano. Grabe, napakabilis. Ito yung ginamit kasi nilang forma. Yung para siyang uh, plastic. So, aakyat tayo sa taas dito. Ayan, mga tulog yung mga ano, mga tulog yung mga tao dito kasi kakatapos lang nilang kumain. Tanghalian. Ayan, aakyat tayo dito sa hagdan. Papunta sa taas. Tignan natin doon yung ano, yung slab kung ready na. So far nakikita ko naman dito ano na eh. May mga bakal, so siding na lang kulang. Akyat tayo sa taas. I-check natin yung pag uh, isliban natin ng ano, ng uh, plumbing.
So ayan. Ayan, galing tayo doon sa hagdan na yan. Andito na tayo sa taas. Ah, yung ano, dito sa taas niya, ayan, ready na yung ano, yung uh, paglalagyan natin. Dito natin lalagay yung ano, yung abang natin mamaya sa dalawang C R. So, yung, yung ano, yung block na yan, andyan yung C R na dalawa. Ah, doon wala naman tayong abangan doon, probably mga ano lang yun. Yung sa deck drain, ayan, kasi sa ano yan eh. Slab yan sa, sa third floor, yung buhos na lang yan dyan. Wala nang bubong yan ba, uh, part na yan dyan, walang bubong na yan sa taas. So ito yung ano, ito yung may bubong diretso pa sa taas to. So dito tayo mag-aabang. Mamaya, update ko kayo dyan mamaya. Papakita ko sa inyo mamaya dyan yung ano, yung uh, gagawin nating mga sleeve. So ngayon, dahil nagpapahinga yung mga sangkatauhan dun sa baba, ah, di ko na muna sila istorbohin. So ayun. Ayan, nandun tayo kanina nakapwesto. So ayun oh. Third floor na tong ginagalawan nila ngayon. Ang bilis ng ano, ang bilis ng uh, gawa nila dito sa ano, yung uh, slab. In two weeks. Two weeks bali tumatakbo lang ito ng ano. Para mga three weeks lang to. Three weeks lang naitayo na nila itong third floor na to. Grabe, ang bilis. Ang bilis ng gawa nila dito. So yun guys, uh, ano, update ko na lang kayo mamaya. Pagka natapos na natin isliban itong ano, gagawa lang ako mga pang sleeve dun sa ground floor. Magkakating lang ako ng mga tubo para may magamit ako dito. So yun. Update ko na lang kayo mamaya guys. So ito pala guys yung ano, yung gagawin nating uh, sleeve mamaya. Ayan, tutok lang natin to. Ah, itong ano, ang gagawin natin dito sa sewer line. So itong dalawang C R yung tinuro ko kanina sa ano. Ito, ah, ito lalagyan natin ng sleeve. Ang sa sanitary line kasi nila dito, nakahiwalay yung sa water closet kung mapansin nyo. Hiwalay ang water closet na uh, down feed. Tapos yung kanyang uh, storm layout, ito. Yung storm layout niya kung mapapansin nyo, di ba sa, sa ulan. Itong lavatory niya at saka eh, lavatory niya, floor drain at saka yung uh, floor drain na shower, naka-tap din siya sa storm. Kaya bakit siya nakatap sa storm? Ayaw nilang ipasama doon sa uh, pipe nung ano nung sa sanitary line. Kasi siya inano nila mapuno kagad yung sa septic tank. So diretso natin yan sa uh, tapon yan diretso sa kanal.
Ngayon, meron tayo ditong ano, uh, yung harvesting, uh, yung sa water supply. Yung water supply natin dito, dalawa. Kasi yung water supply natin dito galing ulan, meron siyang gagamitin dito tubig galing ulan at saka galing sa Nawasa. So itong water line layout, ito yung galing Nawasa. Mayroon tayong uh, sariling piping niyan, no? So yung para sa water line natin galing sa water meter, ang gagamitan niya dito is yung shower lang. Shower lang ang susuplayan niyan. Ayan, shower lang. Yung para dito sa harvesting niya, gagamitin yan pang buhos ng inidoro. Ayan, kung mapansin nyo harvesting, ito yung galing ulan. Isus, iano niyan sa inidoro. At saka yung sa, ayun, ito pang buhos ng inidoro, no? Ito, bali, yung sa water line natin dito, ikukorek ko lang, galing siya ng shower at saka yung lavatory niya, yung panghugas ng kamay syempre. So ang gagamitin lang ng pang harvesting galing ulan, water closet lang. So yan yung gagawin nating mga abang mamaya.
So, ayan guys, uh, nag-umpisa na ako ditong magtali nitong ating mga ginawang sleeve, mga pipe sleeve natin ng ano, yung dalawang banyo. Uh, so ito inuna ko nilagyan yung ano, yung mga uh, yung sa water closet. Pero yung ibang mga pipe sleeve dito natin mga kapusang gala, natapos ko na yan. Nalagyan ko na sila ng mga tali. So ito yung kanina nung hindi pa naulan. Kaya sinamantala ko muna, medyo mainit pa yung panahon. Hindi pa yan umuulan. Kaya nung, nung umulan, uh, sumilong na ako niya nung umulan. Kaya mapapansin nyo, mamaya, mapanood nyo, inabot ako ng gabi. Ah, dalawang C R lang sana yan, kaya lang inabot kasi ng ulan. So kaya natagalan tayo dyan. So ayan, yung tinatalian ko na ngayon dyan is yung uh, shower. Yung uh, shower area. Yung shower drain. So ayan. Natapos ko na itali yung ano, yung sa may water closet niya. So ayan, nilalagyan natin yan na uh, mga kapusalang, uh, mga kapusanggala ng ano, yung tali na apat, no? Iko-cross natin yan. Nang sa ganun, kapag ka magbuhos na, hindi basta-basta yan titibag o matutumba. Kasi binavibrator nila yung uh, slab niyan. Kapag wala kang taling matibay, maaari yan bumuwal, madidislocate, kumbaga mawawala sa pagkakalagay uh, yung mga pipe sleeve na nilagay natin. So yan ang kahalagahan kung kaya nilalagay natin sila ng mga uh, ganyan tali. So yun lang. Uh, panoorin, sana panoorin nyo hanggang dulo mga kapusang gala, kasi uh, ito grabe, inabot ako ng gabi dyan. So
So ayun guys, uh, nandito pa rin tayo sa ano, nasa third floor pa rin tayo ngayon. Kakatapos lang ng sleeving natin. Medyo inabot na naman tayo ng gabi gawa nung eh, lakas ng ulan kasi kanina. So hindi naman tayo sumuong na dito no ano, nung lumakas yung ulan. Kaya nung tumila, tsaka lang tayo umakyat dito para ituloy yung sleeving. So ayun, uh, natapos na natin yung ano, natapos na natin yung pag-sleeve dito sa dalawang C R at tapos yung uh, sa mga storm drain natin. So ayun, papakita ko sa inyo guys. So ayan, ito na yung ventilation natin, yung ano natin, yung uh, riser natin. At the same time ventilation na rin yan, yung D four na yan. Uh, through roof yan, diretso yan sa taas. Tapos etong isa, uh, inabang ko na lang yan baka sa water supply. So ayan, ito na yung ano, ito na yung uh, C R na magkabilaan. Ah, ito yung magkabilaang C R. Ayun yung abang ng lababo, ito yung supply ng tubig. Uh, diyan na natin ilulusot yung uh, para sa nawasa na tubig at saka yung sa uh, harvest water, no, yung galing sa ulan. And then ito na yung floor drain, so sanitary at saka yung shower. Tapos yung sa kaming kabila naman, ando doon yung abang natin ng lababo, yung mataas. Mm, tapos yung ito yung floor drain, water supply, water closet, lavatory. So ayan, natapos na natin yung ano, magkabilaang C R dito. So ayun, mayroon meron pa ditong ano, yung sa downspout. Puntahan natin, papakita ko lang sa inyo. Okay, so ayan. So yun. Ayan yung isang downspout natin. Ito yung magiging collector sa buong slab na to. Ayan. So buong slab na to, maging ito yung uh, uh, roof, uh, pinaka deck dito sa itaas. Ito yung roof deck niya. So andito yung isa. D four yan. Ginawa namin D four yan. Doon sa plano D three. Ginawa natin D four yan kasi magiging dalawang collector lang yan dito para sa roof deck. Kasi inalis na ni architect yung doon na dalawa. Para yung slope, papunta na lang lahat dito. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng ating uh, vlog natin ngayon. Uh, tatapos na rin natin yung uh, pag-i-sleeve natin dito sa ating uh, plumbing works dito sa third floor. At uh, abangan yung mga susunod naming uh, mga update kasi uh, baka mag-start na rin kami once na, na makabili ng materyales doon sa uh, ground floor. Pag nabili na yung mga materyales doon sa ground floor, uh, pang ground floor, pang second floor, makakapag-start na rin kami mag-pag-sanitary line. So, ayan, susunod-sunod natin yung update para dito sa installation ng plumbing. So, ayan, maraming maraming salamat. At uh, kapag hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please do subscribe my channel, Jef Vlogs Pusang Gala, para updated kayo sa lahat, lahat ng gagawin natin mga vlogs. So, yun, peace out.